Samantala, nilinaw ng Moro Islamic Liberation Front ang kanilang posisyon kaugnay sa ulat hinggil sa umano'y sinabi ni Commander Abdullah Bravo Macapaar sa isang campaign rally ng U B J P sa Maguing, Lanao del Sur na nagmumungkahi ng paggamit ng puwersa para masiguro ang panalo sa halalan. Kaya sinabi ni Bangsamoro Islamic Armed Forces o B I A F Chief of Staff at U B J P Secretary General Abdulraof Sami Gambar Macacua sa isang official statement na ang napaulat na pahayag ni Commander Bravo ay hindi sumasalamin sa opisyal na paninindigan o patakaran ng pamunuan ng M I L F. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Sa statement na inilabas ni B I A F Chief of Staff at U B J P Secretary General Abdulraof Sami Gambar Macacua, nilinaw nito ang report ng The Mindanao Sentinel hinggil sa umano'y pahayag ni B I A F Northwestern Mindanao Front Commander Abdullah Bravo Macapaar sa isang campaign rally ng U B J P sa Maguing, Lanao del Sur, a twenty ng Abril na nagmumungkahi ng paggamit ng puwersa para masiguro ang panalo sa halalan. Ayon sa opisyal, ang napaulat na pahayag ni Commander Bravo ay hindi sumasalamin sa opisyal na paninindigan o patakaran ng pamumuno ng M I L F. Ayon kay Macacua, habang patuloy aniya na pinahahalaga ng M I L F ang makasaysayang papel ni Commander Bravo sa layunin ng Bangsamoro, ang landas aniya na tinatahak ngayon ng M I L F ay ang kapayapaan, demokratikong pakikipag-ugnayan at paggalang sa panuntunan ng batas. Dagdag ni Macacua na ang M I L F ay nananatiling nakatuon sa pagsuporta sa mapayapa, tapat at kapanipaniwalang halalan. Nanawagan din ng opisyal sa lahat ng kandidato, taga-suporta at stakeholder na itaguyod ang pagkamagalang at hayaang manaig ang soberanya na kalooban ng mga tao. Pinagtitibay din aniya ng M I L F ang pagsunod sa isinasaad ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o C A B at pagprotekta sa mga napagtagumpayan ng peace process. Sinabi ni Macacua na hayaang maging refleksyon ng maturity bilang isang democratic society ang panahon ng eleksyon at pagsama-sama aniya sa pangako at pagpapanatili ng kapayapaan at hustisya sa Bangsamoro Region. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.